Halika dito!
Here we go.
Huwag may damay bata! Huwag papatulan kay bata! Tinuruan mo na magsinungaling, idadamay mo pa?
Huwag ka sa akin sumayaw, baby. Huwag nang pagalaw. Sige, sige lang. Madig mo naman naman. Huwag ka matakot na madig mo sumayaw.
Yaw na, tama ko.
Ayoko gumalaw. Huwag ka takot. Kalbo ba ako?
Ako tulad mo ba? Siya naman lagi, di ba? Magkakabaitan siya lagi ng pamana. Pero magkakalokohan ako! Eh di sana nagpaka-responsable ka! Alam mo, gipit tayo, tapos bibili ka motorsiklo! Kuya, tama na. Kahit anong tago mo dyan! Sisiyo at sisiyo yan! Tandaan mo to ha! Walang lihim na hindi nabubunyag! Kaya pong dagdagan niyo ang pagsisinungaling.
Nag-away po dito.
Sinasaktan si nanay.
Hindi, Nay. Talent fee ko po yan. Kasi kinuha po ako para sa short film ng kakilala ko.
Matagal ko nang napatawad si Chico. Akala ko lang, hirap na hirap kang patawarin siya dahil hindi
Oo, oo nga. Ah.
Walang katotohanan na hindi nabubunyag. Ano ibig mo sabihin, ha? Ano ibig mo sabihin? Magtitigil na kayo! Ano ba kayo? Hindi na kayo tahimik na dalawa! Kasi simpleng bagay, pinalalaki niyo! Nandyan na yan! Kaya magtulong-tulong na lang tayo! Wala namang hindi nadadaan sa maayos na usapan! Hindi isang buwan kayo ng salpukan! Hindi ba kayo naawa sa nanay niyo? Pagod na!
Nay! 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 Ba- bakit to? Nay! Nay! Upo kayo! Upo kayo dito! Nay! Upo kayo! Upo kayo! Upo.
Tanggap ako sa trabaho.
Natanggap ka! Natanggap nanay niyo! Natanggap na nanay niyo! Natanggap nanay niyo! Nanay niyo!
May naglalakad pa sa taas.